Ako po ay galing din ng pamilya ng magsaka sa Ilocos Sur, pero kaya naintindihan ko. So ano yung sistema pala dyan ng patubig ninyo? Umaasa ba kayo sa ilog, sa balon, o sa yung tinatawag na deep well, yung mga sa galing sa... Oo.
Depende po sa barangay. Kasi may barangay kami dito na galing pang Bongabong River po, isang barangay na may irigasyon po galing sa NIA. Tapos meron po kaming apat na barangay po na galing naman po sa NIA rin pero ibang ilog naman po. Yun po ang natutuyo.
Ah, okay.
Tuyo na po ang ilog namin dito.
So, basically, Mayor, ang mga magsaka dyan ay umaasa sa irigasyon, tama po ba?
Hindi po lahat. Tapos meron po yung Barangay Waygan po ay umaasa na lang po sa ulan.
Okay. So, hindi pala kagaya ng ibang lugar dyan o sa ibang lugar din ng bansa na nakapag hanggang three crops yata sila ng palay dahil sa irigasyon.
Meron, depende po sa lugar ng barangay. Meron po yung Barangay Del Mundo, ano yan, umaasa rin po sa ano yan, sa ulan at sa galing sa ilog. Yung Barangay Teresita, sa ilog din po yan. Depende po. Ang Barangay Panaytayan naman po ay puro high value crops po yan. Bundok po yan. Na puro katutubo po.